Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gawin itong simpleng pamamaraan na ibabahagi ko sa inyo nang sa ganon, ikaw lamang palagi ang iisipin at ikaw lang palagi ang laman ng kanyang isipan. Lalong-lalo na na malayo kayo sa isa't isa. At ang kailangan mo lang gamitin sa ritual na ito ay panulat kahit anong kulay at larawan niya. At pagkatapos ay kunin mo ang kanyang larawan at isulat mo sa likod ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos mo nang sulatan ito, hawakan mo ang larawan niya, titigan mo ito ng maigi, mag-focus ka at mag-concentrate at ibulong mo lamang ito habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya. Pangalan at apelyido, ako lamang palagi ang iisipin mo at ako lamang ang laman ng iyong isipan, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng eleven times. Dapat ikaw ay nakakonsentrate sa paggawa nito. At pagkatapos ay pwede mo nang ilagay itong larawan sa higaan mo o di kaya sa unan mo. At uunanan mo ito at gawin itong ritual hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw ay pwede mo nang kunin ang kanyang larawan dyan sa unan mo at itago mo lamang ito. At kung gusto mo na hayaan mo na dyan sa unan mo, ay wala pong problema. Ilagay mo lang dyan sa unan mo at unanan mo lang ito at wala na po kayong babanggitin, basta nasa unan mo lamang ito. At paniguradong ikaw lamang palagi ang laman ng kanyang isipan. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. Thank you and God bless us all.